Report ni Paolo Barcelon.
Listen, paying 14
Baha ang inabot ng ilang residente at motoristang bumibiyahe sa kahabaan ng National Road sa Muntinlupa City. Sa lalim ng tubig, hirap nang makatawid ang mga residente at motorista, lalo't isa ang National Road sa mga daang papasok at palabas ng Metro Manila. Kita nga rin sa isa pang video na tila ginagawang swimming pool na ng ilang batang munti ang National Road habang stuck sa traffic ang mga motorista. Ayon sa flood monitoring ng Muntinlupa City Government bago mag alas 11 kaninang umaga, hindi bababa sa apat na lugar sa National Road ang may malalim na baha, kabilang ang tapat mismo ng Muntinlupa City Hall. Maging ang ilang malalaking kalsada sa Maynila, inabot na rin ng pagbaha. Kitang hirap makasakay at mabagal ang trapiko sa may P. Burgos Street kaninang umaga dahil sa lakas ng ulan. Ang panulukan naman ng Taft at UN Avenues, inabot rin ng gutter deep na baha. Nagmistulang ilog naman ang ilang bahagi ng A. Santos Avenue sa Parañaque City. Ayon sa MMDA, inabot rin ng lampas gutter na baha ang bahagi nito sa may San Dionisio dahil sa pag-apaw ng Villanueva Creek. Kagabi lamang, nagpulong ang MMDA katuwang ang ilang ahensya at si UP Resilience Institute Executive Director Mahar Lagmay kung saan tinukoy nila ang flood-prone areas sa kabuuan ng Metro Manila. Ramdam din ang hagupit ng masamang panahon sa ibang lugar sa labas ng Metro Manila dahil ang ilang kalsada at daanan sa Isabela, Cagayan at Itogon sa Benguet nadali rin ng epekto ng malakas na ulan. Soil collapse ang nakikita ngayong dahilan kung bakit sinarado ng DPWH officials ang bahagi ng Baguio Itogon Road sa Benguet at patuloy ang isinasagawang clearing operation sa lugar upang muling magamit ang daanan. Para sa Agenda Weekend, Paolo Barcelon, Bilyonaryo News.